You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about.
Yo, what's up mga kabisaya, no? So, our vlog for today mga kabisaya is since marami na po tayong viewers na hindi lang sa Visayas kundi sa Mindanao na rin. So, magtatagalog na lang tayo mga kabisaya, no? Para maintindihan po ng lahat. So, our vlog for today mga kabisaya is tungkol po sa pag-aalaga ng crayfish. Kung mahirap ba alagaan ng crayfish or madali lang. So, para sa akin mga kabisaya is hindi naman siya mahirap. Kailangan lang talaga ng patience at kailangan lang talaga ng pagsisipag sa pag-aalaga ng crayfish tulad ng mga ginagawa natin mga kabisaya. So, una, sa mga gusto mag-alaga ng crayfish mga kabisaya, so kailangan lang natin ng it's either aquarium or pond. So, mas mainam or mas advantage kung may pond po tayo na malaki or may lugar po tayo na malaki na pwede nating paglalagyan ng ating crayfish. So, ang crayfish po ay hindi naman po siya masilan na alagaan mga kabisaya kasi nga po isang beses mo lang to pakakainin sa gabi lang kasi nocturnal po yung mga crayfish mga kabisaya, and hindi mo siya kailangan i-full time talaga. So, ang pag-aalaga lang nito is kailangan mo lang talaga ng aquarium, kahit aquarium lang sa pag-breed ng crayfish mga kabisaya. So, ako meron ako aquarium dito, meron din ako mini pond kasi nagre-rent lang din naman ako dito. And soon, hopefully, gabayan God yung mga plano ko na i-expand tong pagpa-farm ko ng crayfish sa lugar namin. Yun yung plano ko po mga kabisaya, and I hope na i-guide and papayagan ng Panginoon yung ating plano na yun na matutupad. And dahil gusto po natin i-expand yung pag-breed natin ng crayfish dun sa province po namin sa Bohol. And ayun, una, dapat may sapat ka na pagkain. Eh, pagkain naman ng crayfish is pwede lang naman PO2 or any kind of protein food like ng mga chicken, yung pagkain ng manok na protein food. And pwede mo rin siyang pakainin ng raw na meat ng manok kahit pakonti-konti lang. And pwede rin kangkong or any kind of vegetables na pwede nating ipakain sa ating mga crayfish or sa ating maliliit na crayfish or like feedlings. So, una, yun, dapat may pagkain ka para makasustain yung crayfish natin. Pangalawa is, hindi naman natin kailangan na kahit may aerator ka or filtration na maganda, kahit na ano lang, kahit na yung aerator lang sa na mga gusto magsisimula, kahit aerator lang muna, saka na muna yung filter or magandang filtration. So, mas mainam kung may filtration ka na. So, pangatlo is, dapat pagtutuunan mo rin siya ng pansin dahil sa pag-aalaga ng crayfish talaga is marami kang pagdadaanan, marami kang trials and challenges na dapat mong mapagdaanan talaga. Like sa akin, yung pagbe-breed ko, hindi rin siya naging madali, pero kahit wala akong alam, nagre-research lang ako or nagsisearch lang ako sa YouTube, tumitingin ako sa mga video nila kung paano gawin, ganito, ganyan. So, namatayan talaga ako at first, pero hindi naman siya <laughs> nasayang kasi niluto ko. And then, nung nag-breed na yung mga, female breeder ko, is sa pag-aalaga naman sa mga feedlings yung inaatupag ko. Marami din mga trials and challenges, lalo na yung maraming tubig. So, dapat kahit mga isang dangkal lang muna yung tubig na ang ilalagay natin. Kasi kung sobra pa sa ano, sa isang dangkal na tubig, yung mga dalawang dangkal, tapos accidentally magba-brown out or masisira yung filter mo or yung aerator mo, mamamatay sila kasi hindi sila makakahinga. So, tulad ng mga na-experience ko dito ngayon is may mga sa almost 100 na feedlings ko, may namatayan ako ng mga 20 plus kasi nga nasira yung filter ko at maraming tubig yung nailagay ko. Hindi ko siya na ano, hindi ko rin naisip na dapat ganun. So, at least experience ko na rin yun. So, pangapat is dapat ano, dapat consistent ka. Dapat consistent ka sa pag-aalaga. Dapat may sipag at tiyaga ka talaga sa pag-aalaga. Kasi i-enjoy mo lang, huwag mo iisipin na kikita ka kagad, huwag mo iisipin na yayaman ka. No, dapat i-enjoy mo, dapat mahalin mo yung pag-aalaga ng crayfish kasi hindi lang sa crayfish natin o ERC natin, kahit sa ibang fish natin, yung guppies, yung ganun. Dapat may passion ka rin. Kasi kung wala ka rin namang passion dito sa pag-aalaga nito, wala rin.
hindi rin lalago or hindi rin dadami yung mga crayfish. Kaya sa akin dito, luckily, dumadami talaga sila. So, yun na muna sa ngayon. Yun na muna yung mai-advise ko sa inyo. So, sa mga next vlogs ko, i-upload ko lang po ulit yung mga progress na nagawa natin dito sa pag-aalaga ng crayfish. And I'm so happy kasi yung female breeder ko is malapit na rin mag-hatch yung or malapit ko na rin yung maipagpag kasi nag-hatch na yung mga itlog niya. And luckily, nasa mga 200 to 300 yun. Super excited ako na maipagpag natin yun. So, mag-a-update din tayo. And then, ito naman is i-update ko pala itong 2 months old na fingerlings natin. So, ganito na po siya kalaki. So, sa mga na makikita nyo dito sa ano, is ganito na siya kalaki, nasa mga 2.5 to 3 inches na po siya. So, super happy ako kasi kahit 2 months pa lang siya, ang bilis nilang lumaki. Oh, meron mga napag-iwanan pero siniseparate ko po sila. So, at least happy ako kasi nakapagpa-breed na ako. So, parang masasabi ko na rin na breeder na rin talaga ako. So, yan mo, itong mga nakikita niyo is ito yung nasa first mini pond ko. Itong mga bagong update ko ngayon. Ito yung ano natin. So, malaki na sila and pwede ko na itong dalhin or i-breed ko pa to, lalo ko pa tong padadamihin kasi sa nakikita ko mas lalaki, tataas yung demand ng crayfish farming. So, sa ngayon kasi wala pa makakapag-supply ng madamihan. So, mostly is breeding stage pa lang tayo. So, magbe-breed muna tayo para dadami, mas dadami pa. So, ayun lang. That's all. God bless and good luck. Salamat sa pagsubaybay and don't forget to click subscribe button and please press the notification bell para lagi kayong updated sa aking channel.